The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pinag-uusapan po natin kahapon and for the rest of the week, yung kahalagahan ng pananampalataya, yung faith in God. I'm sure lahat naman po tayo may iba't ibang level ng faith sa Diyos, ano? Pero minsan, matatag siya, minsan naman, paghihinaan ka, paano ba natin ito mapapanatiling lumalago? Kasi yan po ang labanan. Hindi po ngunit mataas ang faith mo ngayon, tapos biglang merong challenge sa buhay, may bugso ng mga bagyo, biglang mawawala, bababa. Paano natin mapapanatiling thriving or growing po ang ating faith? Sabi po sa Roma 10:17, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Sabi po ng verse na to, yung faith daw po is fueled by hearing the Word of God. Yun daw po yung kaya po magliliyab ang ating pananampalataya kapag po tayo patuloy na nakakarinig ng salita ng Diyos. Kung minsan pakiramdam natin parang ang liit-liit ng faith natin. Maybe it's because hindi ho natin pinifeed yung ating mind at puso ng salita ng Diyos. Parang halaman lang po yan. Hindi ito lalago kung hindi mo didiligan. Ang Word of God po, yung salita ng Diyos sa Biblia, ay nagsisilbing tubig na pandilig sa ating pananampalataya. At the more po tayo nakalublob, naka-immerse dito po sa salita ng Diyos, lalo pong lumalakas yung ating pananampalataya. Wag lang po sana tuwing segment ng Daily Brad tayo expose sa salita ng Diyos. Sana po may personal time tayo na nilalaan sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Libre lang naman po sa YouTube or i-download nyo yung app sa mga Bible. Kasi po habang nagbabasa tayo ng mga kwento, mga karakter sa Biblia, paano napagtagumpayan ng mga tao doon sa Biblia, yung pagharap sa hamon ng buhay, na-inspire tayo magtiwala ulit sa Diyos. Di ba? Nung nabasa natin yung babae na hindi ginudge ni Lord, yung isang prostitute, parang kung ikaw may pinagdadaanan ka, ay hindi pala ganun ang Diyos, hindi niya ako i-judge, mamahalin niya ako at titingnan yung aking value instead yung mga nagawa kong kasamaan. Pag nakita natin kwento ni David, kung paano siyang itinaas ni Lord sa pagiging simpleng tao hanggang maging hari, na-inspire po ba tayo? Kaya po, the more we read the Word of God, the more tayo nagkakaroon ng pag-asa na itong mga dumadaan sa atin ay panandalian lamang. At hindi lang po pakikinig, linawin ko lang po. Kailangan po yung disiplina ng pag-apply ng salita ng Diyos. Kasi po sabi naman sa isang verse, nakarinig ka, hindi mo in-apply, Hypocrisy naman po yon. Alam mo ang salita ng Diyos, kabaligtaran na ina-apply mo, hindi po ganon mabibuild ang ating faith. Na faith po nabibuild pag tayo po'y nakapakinig ng salita ng Diyos at in-apply natin. At hayaan natin ang Diyos ang kumilos sa ating kalagitnaan. Roma 10:17. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil ang maiksing segment namin dito sa Daily Brad, kahit papano, Lord, ay nagdidilig ng aming puso at pananampalataya sa iyo. At Lord, wag lang malimit dito sa segment na to. Magkaroon kami ng personal devotion, personal time to read your word at mapamuhay namin ang inyong mga salita. Salamat, Panginoon, sa mga taong umaasa, sa mga taong nananalig pa rin sa iyo, sa kalagitnaan ng hirap ng buhay, bigyan sila ng kalakasan, umasa all the way. In Jesus' name, amen.
The Daily Brad Devotions. Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.